Nanay ni Donald ay may combo. Hindi yung combo na tumutugtog, pero combo sa sama ng ugali. Irresponsable, nananakit, may bisyo at abusado. Kung baga parang 5 in 1 na kape. Di ba? Kung may ibang nanay na aalokin ka ng masarap na agahan, ang nanay naman ni Donald, hirit ay, "Anak, meron ba tayo dyan?" Anong kinabukasan ang naghihintay para kay Donald? Na lahat yata ng kamalasan ay kanyang nasalo. Pero ang batang to hindi basta-basta sumusuko at pilit na lumalaban kahit ano pang ibato sa kanya ng buhay. Kahit na bato ang hinihit-hit naman ng kanyang inay. Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Ayon yan sa kasabihan. Pero hindi yan totoo. At si Donald yan ang patutunayan. Mga kapatid, ituloy na po natin ang kwento natin sa Lunes na ito, dito po sa SanaLourd, ang dula na pinamagatang Tama na po Itay, Tama na po Inay.
Inay, nandito na po ako. Inay, anong gagawin niyo po dyan sa itak? Bakit niyo po hinahasa?
Wala. Mapurol na kasi. Eh, balak ko pa naman sanang ipangtabas sa mga damo dyan sa labas.
Inay, bakit iyan pa po ang gagamitin niyo? Eh, pwede niyo naman pong bunutin na lang yung mga damo, di ba?
Eh, bakit marunong ka pa sa akin?
Ay, Inay, pasensya na po kayo.
Ay, nako. Mamaya ko na nga hahasain tong itak na to.
Inay, pupunta lang po ako sa kusina.
Sandali lang, Donald.
Bakit po, Inay?
Eh, baka naman may pera ka dyan. Pahingi naman.
Wala po akong pera, Inay eh. Tsaka masama po ang pakiramdam ko.
Hindi ko tinatanong kung masama ang pakiramdam mo. Bakit ba damot mo, ha? Konting pera lang naman ang hinihingi ko sa'yo eh. Bakit? May pinagmamalaki ka na ba sa akin, ha? Ha?
Aray, Inay, huwag niyo naman po akong batukan.
Hindi ako naniniwala na wala kang pera, ha? Alam ko marami kang perang tinatago dyan. Akin na nga yung wallet mo!
Inay! Inay, ano ba, Inay?
Ha? Akin na yan!
Huwag niyo pong kunin yung wallet ko.
Akin na yan!
Wala po akong pera, Inay.
Akin na! Oh!
Tama na.
Oh!
Tingnan mo, may pera ka pala eh.
Inay!
O anong tawag mo dito, ha?
Inay naman, pambayad ko.
Akin na yan, akin na yan!
Inay!
Akin na yan, ha? Ha?
Inay!
Ah! Huwag ka naman pumalag, ha?
Inay!
Ha? Ha?
Inay, bakit niyo naman po ako tinulak? Sumusobra na po kayo!
Ba, lumalaban ka na sa akin, ha? Gusto mo ba yatang mahambalos ang sinturon sa mukha?
Maawa naman po kayo sa akin. Hindi na nga po ako humihingi ng tulong sa inyo sa pag-aaral ko tapos kukunin niyo pa po yung pinaghirapan ko.
O ba dapat lang na kunin kong perang to kasi naghirap din ako sa'yo noon? Hoy, Donald! Hindi ko utang na loob to sa'yo. Obligasyon mo akong bigyan ng pera kasi nanay mo ako. Ako ang nagpalaki sa'yo. Kaya may karapatan ako sa lahat na kinikita mo.
Inay, pambayad ko po kasi yan sa eskwelahan eh.
Mas importante ba sa pag-aaral mo kaysa sa sarili mong ina, ha? Akin na nga tong perang to, ha? Ha? Akin na yan!
Inay!
Sa ayaw mo sa gusto!
Inay!
Ha? Tingnan mo to! Ha? Tingnan mo! 2,000 din to!
Huwag po, inay!
Ay, marami ko pa sigurong tinatagong pera sa akin, no?
Awa naman kayo!
Ay, nako, Donald!
Grabe na kayo!
Ilabas mo na! Kasi kapag nalaman-laman ko na marami kang perang tinatago sa akin, humanda ka talaga sa akin, ha? Matitikman mo ang galit ko!
Panginoon ko, bakit po ganun ang inay ko sa akin? Bakit wala siyang awa sa akin, Panginoon? Panginoon, tulungan niyo po ako. Ano pong gagawin ko, Panginoon? May nabasag. Teka, masilip nga muna. Inay? Inay? Inay!
Halika nga rito, anak. Samahan mo nga ako.
Inay, ano pong ginagawa niyo? Bakit po ang daming bote ng alak dito? Saka, ano po ito? Inay, bakit may mga foil po dito? Inay! Inay, ano po ito? Laman ng sachet na to, Inay!
Akin na nga yan.
Inay!
Ay, lamero.
Droga po ba to?
Ano bang pakialam mo? Akin na nga yan!
Inay naman! Bakit ho kayo gumagamit nito?
Huwag mo nga akong pangaralan. Anak lang kita. Kaya akin na yan. Akin na yan.
Diyan lang po pala napupunta yung mga pera binibigay ko po sa inyo! Hindi po ba kayo naawa sa akin? Inay naman! Bata pa lang po ako pero nagtatrabaho na ako! Dugot pawis ko po ang kinugugol ko sa trabaho! Tapos kayo! Ganyan lang! At simula ngayon, hindi na po ako magbibigay ng pera sa inyo kahit kailan!
Anong sabi mo, ha? Anong sabi mo? Hindi ka na magbibigay ng pera sa akin, ha? Ano? Hindi ka na magbibigay ng pera sa akin, ha? Ang kapal mo! Ha? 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 Dapat lang yan sa katulad mo!
Tama na po! Tama na! Maawa kayo sa akin!
Swapang! Swapang ka!
Tama na po!
Alam mo, Donald, ha? Karoon ka lang ng pera, naging mayabang ka na. Tsaka para pera lang pinagdadamot mo pa sa akin, ha? Kung alam ko lang na ganyan ka, isa na pinatay na lang kita! Di na kita binuhay! Manang-mana ka talaga sa tatay mo, ha? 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 Manang-mana ka!
Tama na po! Maawa po kayo sa akin!
Ha ka?
Nasasaktan na po ako!
Ha? Katulad ka ng tatay mo!
Tama na!
Ha? Mga wala kayong silbi! Nagsisisi ako kung bakit ikaw pa naging anak ko! Ha? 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 Ha?
Eh kung ganun po pala, bakit hindi na lang po ikaw ang magtrabaho ng pansuporta niya sa mga bisyo niyo? Sumusobra na po kayo, inay!
Aba! Lumalaban ka na sa akin? Pwes, tuturuan talaga kita ng leksyon!
Ah! Apo ko! Ah! Wag po!
Ah! Yan, dapat sa'yo yan!
Wag po!
Dapat sa'yo yan! Ha?
Ah!
Ha?
Inay! Tama na po!
Yan! Ha? Dapat sa'yo yan! Nilalampas ang pagmumukha sa akin! Ha? Yan! Ha? Buwisit ka! Ha? Yan! Buwisit kang bata ka! Ha? Humanda ka sa akin!
Hayop kayo!
Ha?
Hayop!
Humanda ka sa akin! Ah! Masyado ka na, ha? Buwisit kang bata ka! Sandali! Sandali lang, ha? Humanda ka sa akin, ha?
Inay! Inay! Ano po yung kinukuha niyo sa drawer?
Ha? Wala akong pakialam!
Ano pong Inay!
Ha?
Ano pong gagawin niyo sa itak?
Papatayin! Papatayin lang naman kita! Ha?
Wag po!
Ha?
Wag po,
Yan! Ha?
Inay!
Palibasa kasi may mga alaga kayong adik eh.
Eto na nga. Nalulong sa bisyo. Ngayon, mukhang Ngayon, sira ulo. Maraming nanay na sumasakay sa eroplano para sa ibang bansa ay doon makapagtrabaho. Parang kinabukasan ng mga anak ay maging maayos at tahimik. Pero ang nanay ni Donald, frequent flyer sa Shabu Pacific. Aba, niyaya pa siyang jumaming ng lintik.
Bola muna bago droga.
Oo. Nakaw! Kahit anong pagpupursige ni Donald na baguhin ang kapalaran, ang masamang ugali naman ng nanay ang nagtutuloy ng kamalasan.
Galit ako sa inyo!
Kayanin pa kaya ni Donald ng lahat ng ito, ang buhay na ito ay kanyang matakasan?
Donald, anak,
Anak, sino po kayo?
ako si Roberto, ang tunay mong ama.
Ha? Teka. Pero paano pong nangyari yun?
Ganito yon, anak. Naanakan ko si Linda at ikaw ngayon. Si Dolfo naman ang naging panakipbutas ng mama mo nung hindi ko siya napanagutan.
Ganun po ba?
Patawarin mo ako, anak, kung pinabayaan kita. At kaya ako nandito eh para bumawi sa lahat ng pagkukulang ko sa iyo.
Si Inay.
Nasa kulungan na. Pagdurusahan niya yung ginawa niya sa iyo. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos at hindi ka niya napuruhan.
Eh, paano niyo po ba nalaman ang nangyari sa akin?
Sa TV. Nabalita sa TV yung ginawa sa iyo ng nanay mo. Ilang araw ka ding agaw buhay. Donald, anak, paggaling mo eh, isasama na kita sa bahay ko.
Dina! Oh, halika. Maupo ka.
Magandang hapon po sa inyo, tita.
Teka, siya ba ang anak mo kay Linda?
Oo. At mula ngayon dito na siya titira kasama natin.
Ano? Roberto naman! Marami na tayo dito sa bahay tapos magdadagdag ka pa ng panibagong palamunin.
Dina, ano ba? Huwag ka namang ganyan kay Donald. Anak ko pa rin siya.
Ay nako, Roberto, kahit kailan talaga eh mahilig ka magdala ng problema dito sa bahay. Donald! Halika nga rito.
Tita Dina, bakit po?
Tinatanong pa ba yan? Di ba ang sabi ko sa iyo? Eh linisin mo tong bakuran? Bakit ang dumi pa rin?
Pero tita, nilinis ko.
Nilinis! Eh bakit ang dumi-dumi? Pwede ba, Donald? Huwag mo nga akong lokohin. Sige, linisin mo ngayon yan. Ano ba, Donald? Bilisan mo naman!
Opo, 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 tita. Opo.
Bilisan mo sabi!
Opo, opo, tita, opo.
Ang bagal mo eh!
Opo.
Dapat lang sa mga batugang katulad mo binabatukan! Alam mo, nauubos na agad ang pasensya ko sa'yo. Dapat sa'yo nginungudngud sa sahig!
Aray, tama na po, tita.
Yan!
Tama na po, nakikiusap po ako sa inyo. Tama na po.
Dapat sa'yo, tinuturuan ng leksyon!
Tita, nagmamakaawa po ako sa inyo. Tama na. Tama na.
Dapat talagang nginungudngud yan mukha mo sa sahig! Ayan!
Tama na po.
Dina! Tama na yan!
Tama na po.
Huwag mo saktan ang anak ko!
Paano hindi ko sasaktan? Eh, ang kupad-kupad na lalaking yan. Roberto, punong-puno na talaga ako sa anak mo!
Pero wala ka pa rin karapatan na saktan si Donald.
Pero nasa pamamahay natin siya. Dapat lang na sumunod siya sa mga pinag-uutos ko.
Dina, hindi mo siya anak. Huwag mo namang daanin sa karahasan yung pang-uutos din sa anak ko.
Eh, anong gusto mo gawin ko? Purihin ko pa siya sa katamaran at kabagalan niya, ganon?
Dina, pakiusap. Tama na.
Palayasin mo yung anak mong yan!
Dina!
Punong-puno na ako dyan sa batang yan. Walang silbi! Kung tutuusin, ayoko namang patirahin yan dito eh. Pumayag lang ako kasi nakiusap ka. Ngayon, ayaw ko na! Palayasin mo na yan! Kasi nakakadagdag lang yan sa gastos natin dito!
Hindi lalaya si Donald dito!
Alalahanin mo, pamamahay ko ito, Roberto!
Ah, ganyan na ba? Pinagyayabang mo na ikaw ang may-ari ng bahay na to?
Ako naman talaga may-ari ng bahay na to, di ba? Kaya ako ang reyna dito! Yang anak mo, sampid lang yan dito! Kaya ikaw, Donald, lumayas ka na rito! Hindi ka namin kailangan dito!
Opo, tita. Sige po. Aalis na po ako, Itay.
Pero, Donald!
Huwag mo nang pigilan pa ang anak mo. Sige na, Donald! Lumayas ka na dito!
Sige po, tita. Itay, mag-iimpake na po ako ng mga gamit ko.
Donald! Anak.
Itay, malapit na po ako matapos mag-impake.
Anak, hindi mo kailangan gawin to.
Itay, ayoko pong masira ang pamilya niyo ng dahil sa akin. Kaya aalis na lang po ako dito.
Anak, patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung hindi kita maipagtanggol kay Dina.
Bakit ganito po, Itay? Wala na po si Inay. Hindi naman po ako mahal ng nakagisnan kong ama. Ayaw din po akong kupkupin ng mga kamag-anak ni Inay. Tapos ayaw din po sa akin ng pamilya niyo. Ang gulo. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Hindi ko po alam kung saan ako lulugar.
Sige anak. Tahan na. Ganito na lang. Ihahanap kita ng kwartong matitirahan.
Hindi na po. Wag na po, Itay.
Hindi, ako naman ang magbabayad eh.
Wag na po. Wag na po. Siguro magtatrabaho na lang po ulit ako. Tatayo na lang po ulit ako sa sarili kong mga paa.
Sa wakas, natagpuan na rin ni Donald ang kanyang tunay na ama. Kaya pala gano'n na lang ang pagmamalupit sa kanya ni Dolpo, ang kanyang ama-amahan. At ngayong sinusubukang bumawi ng tunay na tatay sa anak na pinabayaan sa loob ng 17 taon at mahigit. Kung inaakala ni Donald ay makakahinga na rin siya sa wakas at makakaramdam ng pagmamahal, hindi yun nangyari.
Ang payapang buhay ay hindi pa rin maramdaman ni Donald. Nakilala nga ang tunay na tatay pero ang totoong nanay naman na sinubukan siyang patayin ay nasa kulungan. Kawawang Donald at ang kanyang napakapait na kapalaran. At sa kanyang pag-alis sa tahanan ng ama na may asawang hindi man lang siya sinubukang tratuhing anak, anakan. Ano ang mangyayari sa binatang bida natin?